Hi guys! For today's ulam, pritong isda at magigisa lang ako ng sitaw. At ito nga, habang nagpe-prepare ako ng panggisa ko ng sitaw, piniprito ko na rin nga yung isda. At para hindi masayang oras, at ito nga o, multitasking nga ang ginagawa ko. Habang napiprito ay naghihiwa ng mga rekados para doon sa gulay. At ito nga, nalalaban pa nga itong isda na ito. At ito nga, after ko matapos i-prepare yung gagamitin ko para sa aking gulay na sitaw, mag start na ako mag-gisa. At ito nga, lalagyan ko nga ng konting baboy para merong konti namang sahog. At ewan ko nga ba bakit itong inuna ko yung baboy, eh dapat eh yung sibuyas at bawang. At ngayon ko nga lang napansin ang ginawa ko na ito. Ah, naalala ko na nga pala bakit hindi ko inuna si sibuyas at si bawang. Kasi pag niluto ko ng una siya, tapos yung baboy ay hindi pa luto, naisip ko kasi baka masunog agad. Baka kasi pumait yung bawang pag nasunog siya. Kaya inuna ko muna yung baboy, tas niluto ko lang muna siya ng konti. Tapos sinunod ko din yung kamatis para mabilis siyang lumambot kasi gusto ko sa kamatis yung dinudurog talaga. Basta sa lahat ng luto na may ginamitan na kamatis, eh gusto ko talagang durog na durog yung kamatis. Ang ganda kasi ng kulay ng kamatis pag durog na durog na siya. So ayan na nga, nilalagay ko na nga yung sitaw kasi malambot naman na yung... Ayun na nga, malambot na kasi yung baboy, kaya nilagay ko na nga din yung sitaw. At yung isda nga na piniprito ko ay tapos na, tapos naman laban. Kaya dito naman tayo sa ginisang sitaw. At nilagyan ko pa nga siya ng konting tubig para meron namang sabaw. Hindi ko kasi alam kung magtutubig ba ang... Minsan kasi ang ibang gulay nagtutubig. So nilagyan mo na nga siya ng sabaw tas nagtubig pa, ay nako, hindi na siya ginisa. Parang sinigang na nga siya. At ito nga, nilagyan ko nga siya ng cubes, pampalasa, tapos halo-halo lang para matunaw. At hindi ko nga alam kung tama ba itong way ng aking pagluluto. Eh basta ito na lang ginawa ko. At hindi naman tatanggi itong mga gulay at rekados na nilagay ko. At panay nga lang din ang halo ko, eh natatakot ako eh baka hindi maluto lahat yung sitaw. At baka yung ibang sitaw ay luto na at yung iba hindi pa. At nilagyan ko nga siya ng konting patis at yun na lang ang ginawa kong pangpaalat. At ito, halo na naman hanggang sa mahilo silang lahat. Chinecheck ko pa nga yung sabaw kung okay pa siya o dadagdagan ko pa ba or hindi na. At sabi ko nga konting sabaw lang naman eh okay na. At ito nga, titikman ko kung okay na nga yung lasa. Hinalo ko pa nga ulit pero parang okay naman na. At ito na nga, luto na.